Good morning, Davao! So mag-solo ride ako karon padulong og Bukidnon kay ako ang kasabot wa na dayon og i-flex sa din ako una ako ang gitrabahoan sa una nga Passion for People, Alorica. <laughs> Then pagkahuman, pagasolina ta kay lisod kay mahubsan ta sa karsada og mo na din na siya ang gasolina ron hasta nang mahala pero laban la gihapon. Og kani padulong din ni siya Mintal la karsada guys, i-flex lang nako unsa kalayo sa biyahe nato. And then after na naabot na dayon ko diri sa Vista Mall. Sa kadugay-dugay na ko diri sa Davao, wa pa jud ko kasulod diri amot sa nasulod. And then naabot ako sa Mintal Elementary School ug i-flex din ako ang Mount Apo nga view sa likod kay sa kanindot. And then pag human ako didto sa Mintal, naabot na ko diri sa Jollibee Calinan. Mahaw ta kay mapasmo ta sa biyahe. Then mo din ako ang gi-order guys, beef steak lang kay pait man. Nya ako ra din ni isa, wa ko'y sabay, sad boy yarn. <laughs> And then mo to flex flex din bugoy, sus luyag na ngoy bago jud ng mata ba oh, mo gyud noy pag mata niya rides dayon hala sige gid choy patchop gyud. Then naabot na ko sa kuang isa first destination. Dire flex flex din ta sa mga clouds dire og hasta kainit na din ang orasa og masunog ako ang kotse. Oh my god, nasa ba ka mahal. Og sa unahan guys, na naga-ukoy-ukoy didto kung moagi mo dire, make sure nga wa mo'y kabit kauban kay mapicturan gud mo na lisod kaayo. So smile gyud mo ka moagi. And then abot na pud ko dire sa ilahang bridge bridge padulong dinhi og Marilog na agianan. And then pagkahuman naadto ra pud ta sa to second destination which is kani Sea of Clouds gihapon. Nagrabe ka baga guys, murag naay nagluto og kupras dito sa unahan sayo sa kabuntagon. Hasta gyud kanindot og i-flex din nato atong motor. Siyempre man nato ang ato ang body. Then didto guys, oh ninduta jud eh kanang moadto ka diri ah, ma-realize mo ba grabe gyud kanindot sa kalibutan, ma-appreciate gyud nimo ang gibuhat sa Ginoo. Yan. Then pagkahuman diri ah, niadto na pud ko sa akong sunod nga destination diri ah, nagasigon na akong duula sa Sea of Clouds guys. Mura na kog nasa langit ug makita lagi mi San Pedro ug magsabay mi manabong padulong mi sa Matina Galleria kay manari mi kay Domingo man gud ni siya. <laughs> Para sa kanindot jud diri ah, guys. And then nabot na ko diri sa Great Wall of Davao Char Davao jud. Naa sa unahan guys, wa kabalo sa pay mga nindot didto nga lugar pero ato na i-explore later on. Hasta yung ayusa. And then pag abot ako diri sa may Bukidnon na dapit guys, kita ko ning Cloud Maro, na curious kung unsay naa diri sa sulod. So ako siyang gisulod. So pagsulod na ako, nakita na ko ning Red Cliff nga resort, nindot siya. Japanese concept or Chinese, I'm not really sure. Kiniagi ra ko diri. So naka soft opening pa yata ni siya. So di pa siya totally open jud. So nindot diri ah, bugnaw, tapos pwede ka mag-relax, makaon ka dira and then ni-move ko sa unahan kay amot sa naa didto niya. Pag abot na ko diri, naabot na jud ko sa Cloud Marrow. So pag abot nimo sa Cloud Marrow sa entrance, mura siya wala, normal lang kaayo siya. Mura siya makakita nimo bala gamay diri oy, murag nagduha sulod ani kay gamay man kaayo sa gawas. <laughs> Then masyak talaga ko pag abot sa sulod. And pag sulod din ako diri guys, gisugat din ko ni Spider-Man. Da, grabe Spider-Man, grabe ka welcoming niya. Entrance di ko diri og two hundred kay mag-sightseeing lang man ko. Doon makita ninyo ang mga dinosaur sa kilid. Tara, pwede ba sakay-sakay ang mga bata dira og piling bata. Then mo na ilahang sa sulod sa entrance nila. Then mo na mga activities nga inyong pwede buhaton diri sa sulod. Then mo nilang mapa sa Cloud Marrow. So dako-dako gid siya guys. So di jud ka mawala diri ah, kay mapa. So pagsulod pa lang nimo diri ah, sugaton na dayon ka og mga soft music. Wala lang gi-appeal kay basi ka sa anti ang Uncle Meta. Ug naa yung mga nagka-camping-camping dira. Then pagsulod nimo diri, wow, kaingon jud ko sa akong self nga wow, ayusa diri oy. May giingon nga don't judge the book by its cover lagi daw. So mo to pagsulod, char. <laughs> Pagsulod diri nakita na din nako ang Dinosaur Park. So mo din ni siya. So murag na-amaze ko kay nindot kaayo. Pero di sa ta mosulod dira. Diri sa ta sa right side. So pag abot ako sa right side, gisugat din ko Lawini og Mickey Mouse. Grabe ka welcoming sa duha. Ay, nya paglingi nako diri sa dihang na si Uncle Hook sa unang mura man manglabeg drum. Ayaw, cool, butan man ta cool. Og naa po diri si Batman. So in short na mga Marvels na character diri guys. Ug naa pod ang kuan ni Fiona diri nga daghan kay Keke Boys nga nagabantay sa iyang castle. Bigaon yun is Fiona yung basta Disney princess lagi pa, charot. Then naa pod sila Iron Man, na si Uncle Spider, si Uncle Superman dire. Ayog pangisog ko, istorya lang gud ko. Then na di mga sliding dire para sa mga bata. Then pag human ako diri, ah, ni move na po sa next spot. So pag abot na ko diri ah, kita og mga bridge bridge. So grabe ko ka-amaze diri kay wala lang paturo gamay gid siya pero naa dako gid siya sa sulod. Then nakita po nako ang mga itlog sa pugo diri ah guys, nasa left side and tuara. Galaw-gawa ng mga itlog sa pugo, gipatindog man <laughs> video picture picture. <laughs> Nya pag lampas nimo silahang mini bridge guys, makita na din ninyo ang ilahang swimming area. So mo ni ang swimming area nila, naay pambata, naay pandagko ug naa pod sila'y mini falls. Og tuara si Uncle Spider-Man oh. Sama na cool, ngita kag namang di cool. Nii do, smart spot ba. Then mo na siya guys, nakabutang two feet. Then naa pod diri sa pikas, to with cottage. Then diha kani nga time ni naligo nga bata diri ah. Dito sa unahan, murag siya ra isa nagaligo. So nasolo gyud niya, feeling nako nag-overnight na sila. So ti makita ninyo di basta kanindot. Na sige ni agas ang tubig diri guys. So flowing water yata ni, kanang fresh water gid siya. So in short, bisa pang mangihi mo dira, okay ra. <laughs> Okay ra. Ayaw pangihi guys, okay. Lain man. <laughs> So mo ni siya diri ah, maglingkod-lingkod ta dira unya sa ilahang cottage-cottage sa na-miss ko diri, grabe kanindot, bugnaw po diri ah, kay daghan kay mga kahoy. Yan, so makita ninyo tuara, to mo na siya nakabutang two feet ug si Uncle Spider-Man gyud didto, ang grabe ka amazing ay. Yan, so tura ang bata oh, ligo-ligo siya. Nasolo niya ang place. Then diri naabot na ko diri sa two ka karsada, so dadto sa ako sa left side. Kay na-curious ko ba kay siyempre pasubida gud siya, so basi day nay something dito sa unahan day nga wa ta kabalo. So baktas-baktas ang bugoy. Hala, explore explore, tanaw-tanaw sa kilid, sightseeing sightseeing dayon.
Ngitag mayohon. Hala, baktas nya mo din ilahang mga ano diri ah. Ilahang mga kubo-kubo, so pwede na siya parentahan. Ngani siya rates. Pag entrance ninyo makita ninyo. Tapos na po yata yung mga food na included yata ni. So na dito sa ano entrance makita na ninyo. Yan daghan sila kubo-kubo diri ah. So makita ninyo tura daghan. So mabot ka diri kay grabe ka nature nature gid. Relaxing, then try tag sulod. So pagsulod ako dira, <laughs> nakita ako sa ilahang wow. Swimming pool, man-made swimming pool. Swimming pool ba ni? <laughs> Or mini lake na gibuhat nila. So amazing kaayo kay grabe jud pagka hunahuna sa architect nga nag-design ani, grabe ka ayos kay kung sa kuan pa mura daw siya dahilayan o concept. Ayun, so pwede mo mag-activities dira guys, makita niyo niya sa atong vid sa atong sunod nga videos. Pakita na ko sa inyo unsay naa mga activities dira later. And then pag human ako diri, ni-move na po ko sa next spot which is ang ilahang sports hall. Sa sports hall la guys na ay mga ginaingon nga mga computers, mga karaan na computer sa una, mga arcade games, like grabe. Kay ingon jud ko grabe ka nostalgic diri oh, chuya lagi. And then nadto na pud ta diri. So pagtan-aw nako sa taas, unsa man nasa taas kay mga kahoy, mga duyan nga kahoy nga gipangbitay. So niadto ta og naa sila A T V diri ah na activities pod. So wala jud siya, wala jud nasa Dahilayan, char. <laughs> Nasa duol lang diri sa may Bukidnon banda. Then pag-abot sa taas, tuara. Pwede mo magtapok-tapok dira sa mga barkada, friends and families, lingkod-lingkod mo dira, relax relax, i-enjoy niyo ang nature. Then madto mo, then napod sila activities po diri ah, banda, na sila zipline which is uh, pambata pa ang available kay according pa sa ilaha diri ang pandagko gina ayo pa daw o gina uh, ginabuhat pa. So mo nilahang A T V diri ah, dapita guys. So na si uncle didto nagsulay-sulay. Magburit-burit gini si uncle og napod sila yung archery dire. So kung wala man mo naigo sa pana ni Cupido, baka dire makaigo mo. <laughs> And then tuara si uncle. Kol. Pa, pa pasiglabi ko kol be, pasiklabi ko be. Tuara pasiklaban tang uncle. Wala burit-burit si uncle. La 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 la. Ayaw kol, ayaw kol. Eh. So mo na lang <laughs> ilang A T V. Pagkauman dito guys, paulay sa ta kay murag kapoy masig baktas-baktas kay dako jud kay ng area guys. Flex flex yung bugoy. Ah, <laughs> uh, isa sa yung buhok nimo dong kay wag pa kang mata. Then diri ah, move na sa next spot. Naa sila bungee jump diri ah guys. So nindot pud siya. Kanang di jud ka mo activities ko naa ka diri ah, sa Cloud Maru. Amazing kaayo. Di ni paid ha. Wala lang. Na, na, na-amaze lang ko sa ilang <laughs> ano, sa ilahang resort kay I did not expect nga ani kanindot sa sulod. So pwede ka magduyan-duyan, nature nature gyud ang trip. Tapos pagbaktas ako dira kita ko mga love ko, putag tiil ikaw sad boy ka makwasa ka ani. Ang love parang sugal. Mag-scatter na lang siguro ko eh, makwarta pa ko. <laughs> <laughs> Og naa pa diri sa unahan guys, sus daghan kay dilig mga quotes quotes kung magbasa-basa ka diri nya sad boy ka, sad girl na, ay na lang gyud kay magsakit imong buot. Pero anyways, pag-enjoy sa resort kay gwapo ang ilahang ano diri setup. Then pag human nato dito sa dito nga spot, balik na po ta diri sa Dinosaur Park, which is mo gina ako ang gi-curious kung sa ginaa diri sa sulod. Ayo kay mga dinosaurs diri, manggukod char. <laughs> So pagsulod nako sa entrance diri guys, na sila yung mga souvenirs. So usually kana mga dinosaur pambata. Nya welcoming kay sila ate si kuya dire. Pagsulod na ako. Then chika-chika din mi ni, ni madam diri ah. Ma na sir, i-add ko sa Facebook sir. Ko dili lang ma'am, pero charot lang. Gusto niya ipaano ang resort, itag daw. Sige later. <laughs> Then nakita nato ning mga ano diri ah, mga itlog sa pugo og tuara. Nakita na nato ang number one Android dinosaur. Android unsa daw? Zoids. <laughs> Tuara and then ta di move pa ta sa pikas, daghan pa ni siya diri ah. So nindot siya ang entrance padulong dire na mga itlog sa pugo na nagkatag-katag, pwede mo picture picture sa sulod. So tora Dinosaur Park and then ayun. Napay isa ka dinosaur. Wa jud kaila kung naibala ni kay mura siya giraffe. Char, murag giraffe. <laughs> Sorry lang ha, dili kita how dog man si mabashtan. <laughs> And then dara guys, dara pa. Napay lain dire, kuyaw kini nga dinosaur ni kay mura manig mura manig pangsabong kay mubukhad man, pwede ini tari guro ni sa Matina Galleria ni. Murag sure win gyud ni ba oh. Ano, isog ignaw oh. Kapaako na ni siya. Lo lo lo. Lo. Pero na na video ipakita na sa inyo guys nga maglihok-lihok na siya. So pwede mo sakay-sakay diya. And then pagkahuman ako diri ani move na pud ko sa ilahang kantin. So naabot ko silang kantin guys, grabe jud kadako guys. Amazing. Then pag-abot ako diri sa kantin nila, daghan kay activities usually sa mga bata. Ikaw pwede ra pud ka malingkod-lingkod. Sakay-sakay ka dira kung piling bata. <laughs> So mao na siya lang kantin. So ang mga bata diri malingaw jud. So kung adto mo diri, ah, modala mo bata, make sure nga sakto gyud inyong budget kay na. Kung gamay ra budget, wala gyud. Di gyud kayo mo malingaw. Kung sightseeing lang, goods kayo. Daghan mag mga nindot nga spot diri ah. And then mo ni ilahang kubo-kubo kung sumukaon dira ah. And then naa sila alaga nga Crocs diri ah, guys, dira oh. Char. <laughs> Nagulat ra nagpagkaon, charot lang day. Bato bitaw to guys. And then pag human diri ah, mosulod ta sa ilahang kantin. Pagsulod ako sa kantin guys, oh grabe Marvel. Kuan jud kay ning tagiya diri ba, pila Marvel fan ni kay daghan kay napa si Wonder Woman didto ah. And then pagsulod diri ah, diri ko na-amaze sa ilahang hugasanag kamot guys kay oh, amazing kayo. Wow, grabe ka aesthetic. <laughs> Aesthetic. <laughs> Tuara. Then naa sila yung mga pagkaon diri and desserts like cakes and eh, mga food. Pwede mo mag-breakfast diri, pwede mo magkaon if gutom na. Then i-move ta didto sa unahan kay nakuan ko may naa diri ah. So naa siya. Na mga rabbits diri ah, ilahaning binuhi.
I'm not sure if baligya nila, wala po ka pangutana. Ug naa po diri adapiyat sa right side ang murag mini falls. So grabe pagka pagka hunahuna og na si Donald Duck. Feeling nako Marvel fan og Disney fan ning tag-iya diri. <laughs> And then turay lang rabbit, cute cute kayo, hello kitty kitty. Gunit-gunit ang aktor, may wagi pa buhangak. <laughs> Nag-feeding ni sa nga time sila mga rabbit guys. So cute kila mga rabbits, so friendly. Yan, yan napin nakakulong. So ilaha pa na siguro ipagawas pag naibisita. And then mo nila ang ano, ilang activity sa ganiya katong gingon ako nga man-made nga lake or <laughs> swimming pool daw. So pwede ka magbike-bike dira guys ug katong maglakaw-lakaw ka sa tubig, which katong bola nga I'm not really sure sa pangalan, sorry lang kayo ha. <laughs> So kaning tubig nila guys, ikaw pa Davao River. Nabot og Bukidnon. Ha? Unsa di ay? <laughs> Lumoto pero joke lang, diri ra bitaw ni sila banda. So mo na siya kung trip ninyo magbike-bike dire activities, dabi oh, ang bata umod na ron ato ara mm, luya eh. <laughs> Na magbike-bike ka dira guys. Na na siya gapoy fees. Then dire lakaw-lakaw ta silahang ano, silahang murag fatway nga naay tubig sa kilid. Murag jud kag naa sa laing lugar ba nga grabe ka relaxing diri. Kani nga time wa pa kani tawo kasi ko naabot kay di ko ganahan maudtuhan kay init na kay biyahe. So dara. Then pag human ako didto sa Dinosaur Park, lingkod-lingkod ning bugoy diri didto sa ilahang swimming pool or mini pool dara oh, flex flex ning bugoy oh. Aha. Aha, flex na to kay bisig dudahan ta na dati ka date, dudahan na bitadaan. So ako ra gyud na isa, oh, di ba? Oh, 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 yo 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 ning bugoy oh. Oh, tora oh, di ba? <laughs> Tawa-tawa chay. Then pag human na diri lingkod-lingkod sa bugoy, tora flex flex. Duol ta didto sa ilahang falls falls. So napay bata nangihi og galaw-gawan ning bataan eh. Mo ni mao siguro ning angso dire pero char lang, dili din na mao. <laughs> Di na siya, di na siya ano guys, di na siya ihi, limpyo na siya nga tubig. And tora ilahang falls guys, grabe ka amazing. Na remember na ko akong laag to nangadto ko og ano, ah, Surigao nga falls. Nindot jud kayo siya guys. Pagkaayusa gyud. Anindot ang pagkahuna-huna ani. Tuara. Ayos kayo. And then pag human guys, mo din ni siya tong ganiha. Tong Dinosaur Park. Sa sulod naglihok-lihok na bata didto, bubuga din nagkalayo ro taod-taod. Wala talang ninyo. Masurog na si ante. Nastawangan. <laughs> Pero atik lang wala bitay. Og mora ni ang ako ang video guys. This is the end of my video. Unta nalingaw mo ug unta na mo tay laag mo dali sa Cloud Maro. Salamat. Goodbye.